Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ngayong umaga ay tatalakayin natin ang mga uri ng gawain sa pagsasalita. So mayroon tayong sampung uri ng gawain sa pagsasalitang matatalakay ngayong umaga. Una riyan, ang pag-iisip. Ano nga ba ang pag-iisip? Ito ay ang pagtutulungan ng dalawa o higit pang tao sa pagpapalitan ng mga ideya o karanasan. So, halimbawa, ang pag-uusap tungkol sa mga pangyayari sa pag sa, sa paaralan. So, meron tayong uh, pagpapalitan ng mga ideya kung ano yung mga nangyayari or nagaganap sa isang paaralan at uh, yun ay tinatawag nating pag-iisip. Kasunod yan, pagtatalakayan. So, ito ay ang pagpapalitan ng mga ideya o opinyon sa isang partikular na paksa. Halimbawa, pagtatalakayan tungkol sa mga isyong panlipunan. So, nagkakaroon tayo ng mga kaalaman or mga uh, mga ideya, no? Kung ano yung mga issue sa isang partikular na uh, uh, lipunan or ano yung mga problema na uh, mayroon ng isang uh, lipunan na kung saan tayo ay nagkakaroon ng mga pagtatalakayan. At kasunod, pangatlo, ang role-playing. Ano ba ang role-playing? Ito ay ang paglalaro ng mga papel or karakter upang ipakita ang mga sitwasyon sa buhay. So sa role-playing, nagkakaroon tayo ng mga pagganap, no? Mga pagganap ng mga uh, tauhan, no? Kung ano, sino yung mga pinoportray natin. Halimbawa, role-playing sa isang pag-uusap sa isang tindahan. So mag- makikita doon na ang mga tao, mga tao na gaganap sa uh, karakter na yon ay nandoon sila sa sa isang tindahan na nag-uusap sila. So, yun ay tinatawag nating pagganap or ang role-playing. So, pang-apat, pagpapresenta. Ito ay ang pagbibigay ng mga impormasyon o mga ideyas, mga ideya sa harap ng mga tao. So, halimbawa, pagpresenta ng mga proye- ng isang proyekto. So, nagkakaroon tayo ng mga uh, presentations kung ano yung mga uh, mga impormasyon na uh, mai- maihayag natin sa sa harap ng mga tao. Or for example, yung sabi uh, ko kanina na isang proyekto, no, na ipipresent natin sa harap ng mga tao. So kasunod ay ang uh, pagtatanong. So ang pagtatanong, ito ay ang paghahanap ng mga sagot sa mga katanungan. Halimbawa, pagtatanong tungkol sa mga paksa sa akademya. So sa pagtatanong naman, nagkakaroon tayo ng mga uh, katanungan sa ating kaisipan o sa ating pag-iisip na kinakailangan nating masagot, no? Kung ano yung mga bagay na uh, concerns, concern tayo at kinakailangan nating mahanap, mahanapan ng mga kasagutan.
So, pang-anim, ito ay ang debates. Ano ba ang debates? Ang debates ay isang pagtatalo sa isang particular na paksa. So, kadalasan sa pag, sa pagkakaroon ng isang debate ay uh, minsan yung mga uh, mga sangkot sa isang uh, debate or yung mga issue na uh, pinag-uusapan, madalas natitrigger yung mga uh, debatidor or sila ay parang nagkakaroon ng intense na pagtatalo na kung saan ito ay isang uh, normal lamang, no, sa isang uh, debate na uh, uh, magkakaroon tayo ng mga ganon, ng mga intensity tungkol sa isang mga issue, for example, uh, political issues like that. So kasunod ay ang diskusyon. Ang diskusyon naman, ito ay pagpapalitan ng mga ideya at opinyon sa isang particular na paksa. So kapag ka sinasabi natin dis- diskusyon, from the root word itself, discuss, nagkakaroon tayo ng mga pagpapalitan ng mga opinyon, ano, kung ano yung mga uh, kinakailangan nating uh, maipahayag or maipahatid ng mga kaisipan or mga uh, kaalaman, or halimbawa, ipagpapalagay natin diskusyon sa tungkol sa mga uh, isyong pangkapayapaan. So uh, nagkakaroon tayo ng mga pagpapalitan ng mga hinuha or mga opinion natin, no, kung paano natin mapapanatili ang kapayapaan sa ating uh, komunidad. So kasunod naman, ang impromptu. Ano ba ang impromptu? Ito ay ang pagpapakita ng mga ideya ng walang paghahanda, no? So kapag kasi sinasabi natin impromptu, wala talagang preparations at all. Okay? So halimbawa, pagpapakita ng mga ideya sa isang biglaang pag-uusap. Kapag kasi isang nangyayari ang, ang biglaang pag-uusap or nagkakaroon tayo ng mga paglalahad, no, sa isang biglaang pag-uusap, um, pinapakita natin na wala talaga tayong dalang na kahit na ano. So uh, sarili natin, no, na mga kaalaman ang masasabi natin na uh, maipakita natin doon, no, sa isang uh, impromptu na gawain sa pagsasalita. Ayan, kasunod ay ang pagsulat ng sanaysay or pagsulat ng isang sanaysay. So ito ay pagsulat ng mga uh, sanaysay tungkol sa mga particular na paksa. So halimbawa, pagsulat ng uh, sanaysay tungkol sa karanasan sa sa buhay natin. So uh, magkakaroon tayo ng mga malikhain na mga pagsulat or pamamaraan ng pagsulat upang ma uh, maisay, maisaysay natin yung mga karanasan natin sa sa ating mga buhay. At ang pangsampu at ang panghuli, pagsasalita sa harap ng maraming tao. So ito ay ang pagbibigay ng mga impormasyon, no, o mga ideya sa harap ng maraming tao or sa maramihang tao. Halimbawa, pagbibigay ng mga ulat sa isang mga sa isang pulong. So sa pamamagitan ng isang pagpupulong na yon, ay uh, maipakita natin na uh, tayo or ang isang tao ay nagsasalita sa harap ng marami, sa maramihang tao or maraming tao na involved doon sa isang uh, pulong or sa isang uh, meeting na ginaganap.
Uh, so ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga patnubay at simulain sa pagtuturo ng pagsasalita. So una, itakda ang mga layunin ng aralin. So ano nga ba ito? Ang mga layunin ay nagbibigay ng direksyon sa aralin. Dapat ito tiyak at measurable upang malaman ng guro at mga mag-aaral kung ano ang inaasahang matutunan. Ang halimbawa nito ay ang mga layunin ay maaaring mapapabuti ang kasanayan sa pagsasalita sa pamamagitan ng pagbuo ng mga tamang pangungusap. At ang pangalawa naman ay ang gumamit ng mga makabuluhang materyales. So ano nga ba ito? Ang mga materyales ay dapat na nauugnay sa karanasan at interes ng mga mag-aaral. At paggamit ng mga visual aids, videos, o kahit mga artikulo ay makakatulong upang mas maging engaging ang aralin. Ang mga ito ay nagbibigay daan sa mga mag-aaral na mas madaling maunawaan ang mga konsepto na ating tatalakayin. So ang pang-apat ay isapubliko ang mga gawain sa mga mag-aaral. So ano nga ba ito? Dapat malaman na ipahayag ang mga gawain at aktibidad sa mga mag-aaral. Ang kaalaman sa mga inaasahang gawain ay nagbibigay ng pagkakataon sa kanila ng mga mag-aaral na maghanda at maging mas aktibo sa ating aralin na ating tatalakayin. So ang pang-apat naman, hikayatin ang mga mag-aaral na magsalita. So ano nga ba ito? Ang aktibong partisipasyon ay mahalaga sa pagtuturo ng pagsasalita. Dapat hikayatin ang mga mag-aaral na magbigay ng kanilang opinyon, magtanong, at makipag-ugnayan sa isa't isa o lalo na sa guro. Ang group discussion o role-playing ay magandang halimbawa ito ng mga aktibidad na magbibigay daan dito sa pang-apat. So ang panglima naman ay pagbigay ng feedback ng mga mag-aaral. Ang pagbibigay ng feedback ay mahalaga upang malaman ng mag-aaral ang kanilang mga kalakasan at mga aspeto na kailangan pang pagbutihin. Ang positibong feedback ay nakakatulong sa kanilang kumpiyansa, habang ang constructive criticism naman ay nagtuturo sa kanila ng tiyak na hakbang sa pagpapabuti. So, yun lamang po. So, ngayon ay dadako naman tayo sa pagpaplano ng isang aralin sa pagsasalita. So, meron tong apat. So, ano, ano nga ba ito? So, ang una ay alasi, alisin. Itakda ang mga layunin ng aralin. So, ano nga ba ito? Magsimula sa pagtukoy mga, ng mga layunin ng, ng aralin, dapat itong maging batayan sa lahat ng hakbang na pagtuturo at mga aktibidad. So, ang pangalawa ay ang halimbawa. So, pag-uusapan dito ang mga paksa at, at mga interes ng ating mga mag-aaral Nang sa ganoon ay makapili sila ng mga paksa na may kaugnayan sa buhay ng mga mag-aaral. Ang mga paksang ito ay dapat na makatawag ng pansin at mapukaw ang kanilang interes tulad ng mga uso, hilig o isyo sa ating lipunan. So, yun yun. So, at ang pangatlo naman ay ang pagpapatupad. So, ano nga ba ito? Gumamit ng mga kabuluhang materyales at gawain. Sa yugtong ito, ihanda ang mga materyales at aktibidad na magpapalalim sa pag-unawa ng ating mga mag-aaral. Gumamit tayo ng mga interactive methods tulad ng group activities, presentation, debates, upang mas maging engaging ang ating aralin na tatalakayin. So, ang panghuli naman ay ang pagsusuri. Bigyan natin ng feedback ang ating mag-aaral. So, paano nga ba ito? Matapos ang aralin, mahalagang talakayin ang mga matutunan at magbigay ng mga feedback sa ating mag-aaral kung sila'y sumasagot. Maaaring isagawa ang self-assessment o peer assessment upang mas mapalalim pa natin ang kanilang pag-unawa sa kanilang pag-unlad bilang isang estudyante. At yun lamang po, maraming salamat.